Yan mga idol, uh, nandito tayo ngayon na naman sa site ng mga idol. Uh, nagkakabit kami ng ano, ng fascia cover. So lagi mga idol, lagi nyo tandaan, tips to para sa pagkabit ng fascia cover para maging tuwid yung alignment natin. Uh, huwag natin kalimutan na gumamit tayo ng ng ano, ng tansi. Yan. Tansian natin sa kanto, saka dun sa pinakadulo, lagyan na natin ng, ng tansi para maging tuwid yung pagkakabit natin ng fascia cover. Yan, tingnan nyo mga idol, tuwid na tuwid yan. Tsaka malinis tingnan pag tuwid. Yan. So natapos, natapos na namin ngayon yung ano, yung roofing. Pagkakabit ng roofing yan. Saka yung fascia cover, yung gutter. Yan, nakabit na natin yan. Yan, nalagyan na, nalagyan na namin ng ano, ng mga bridging. Yun. Doon. So, ang gagawin natin, linisin na lang natin to. Yan. So, gusto ng may-ari kulay itim to. Kaya, pipinturahan namin to ng kulay itim. Primary epoxy na kulay black. Yan mga idol. Kita nyo mga idol, malinis tingnan mga idol. So, pag natapos na natin to i-rivets lahat, so tatanggalin natin yung mga pinagribitan natin. Tsaka linisin natin to para iwas kalawang, kasi doon ang gagaling minsan sa pinagribitan natin yung mga kalawang, yung mga maliliit na ano, na bakal. Doon nang gagaling ang mga kalawang. Kaya tingnan nyo katulad nito. Yan, marka na yan ng ano, mga rivets natin. Kaya tatanggalin natin to, lilinisan natin para malinis. Yan. Yan, maraming salamat mga idol.
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl.